Kabanata pitondaan at siyamnapu't isa. Sa araw ng kasal, maraming mamahaling sasakyan ang nagtipon sa pagdating ng mga bisita sa Misty Oak Hotel. Lahat sila ay mga taong may impluwensya, at kahit sino sa kanila ay isang kagalang-galang na tao. Congratulations, Mister at Missus Smith. Bilang magulang ng nobya, sina Ronan at Evelyn ang naging mga taong gustong purihin ng iba. Si Apex ang tagapagmana ng Divine Sect, isa sa Four Great Immortal Sects. Pagkatapos siyang pakasalan ni Lilian, siya ang magiging asawa ng sekta. Hindi lamang ang kanyang mga magulang, kundi ang kanyang buong pamilya ay uunlad. Higit pa rito, si Lyra ang magiging pangalawang asawa ni Apex, na nagsilbing karagdagang katiyakan para sa pamilya Smith. Napangiti si Ronan hanggang tenga. Kahit na ang mga Smith ay dating isang nangungunang pamilya sa Ravenville, sila ay limitado sa maliit na lungsod ng Ravenville. Bukod dito, ito ay nasa ibabaw lamang kung isasaalang-alang ang buong bansa, sila ay wala, kung ihahambing sa mundo. Gayunpaman, kapag sila ay naging kaanib sa Divine Sect, ang katayuan ng pamilyang Smith ay tataas. Maging ang mga nakatagong pamilya at mga sekta ay kailangang magpakita ng paggalang sa kanila kapag nakita nila sila. Hindi man lang pinangarap ni Ronan na magkakaroon siya ng ganoong kaluwalhatiang araw, at parang hindi ito totoo sa kanya. Dahil maaga pa, wala pa masyadong bisita. Talaga, sila ang mas mahina. Ang mga tunay na big shot ay karaniwang dumating sa huling minuto upang ipakita ang kanilang katayuan at kahalagahan. Nandito na sila Mister at Missus Osborne. May nagpahayag. Napalingon ang lahat sa pinto at nakita ang isang binata at isang dalagang naglalakad papasok sa hotel. Ang napakagandang binata na may dalang pambihirang talino ay ang bagong tagapagmana ng pamilyang Osborne, si Damien Osborne. Damon Osborne. Dati, si Marcus ang tagapagmana, ngunit ginawa siyang sterile ni Sebastian, kaya pinalitan ni Frederick ang tagapagmana sa kanyang pangalawang anak, si Damien. At ang babaeng dumalo sa kasal kasama si Damien ay si Yvette, na maganda at matikas na parang prinsesa. Lumapit ang mga bisita at binati sila. Kinagagalak ko kayong makilala, Mister and Missus Osborne. Ang pamilyang Osborne ay itinuturing na isa sa pinakamataas na ranggo sa mga nakatagong pamilya. Marami silang Divine Grandmaster at hindi dapat basta-basta. Ang mapagmataas na Damien ay inilagay sa ikalawang hanay ng mga organizer ng Divine Sect, na nagpakita ng kanyang kahalagahan. Maya-maya lang, may lumapit na babaeng nakauniporme ng waitress para mag-serve ng drinks.
Sa kabila ng magandang mukha, ang kanyang ekspresyon ay walang pakialam, at kalungkutan at kawalan ng kakayahan ang nakasulat sa kanyang mga mata. Nabighani si Damian sa babae at hindi niya inaasahan na ganoon kaganda ang isang waitress. Nang ihain niya sa kanya ang inumin, ginamit niya ang pagkakataong ito para hawakan ang kamay niya. Naines, binawi ng babae ang kanyang kamay at natapon ang mga inumin sa pantalon ni Damian. Ang lakas ng loob mo. Sa galit, sinampal ni Damian ang babae. Pinandilatan niya ito ng mga dagger sa kanyang mga mata, mahigpit na kinuyam ang kanyang mga kamao. Isang manager mula sa Divine Sect ang sumugod. Mister Osborne, anong nangyari? Ano ang ikinagagalit mo? Itinuro ang kanyang pantalon, sinabi ni Damian, natapon ng babaeng ito ang lahat ng inumin sa aking pantalon. Ano ang gagawin mo dito? Huwag kang magalit, Mister Osborne. Kakausapin ko siya. Burmaling sa babae, sinaway ng manager, bakit nakatayo ka pa dyan? Humingi ng tawad kay Mister Osborne na nakaluhod. Binigyan ko siya ng inumin, pero pinagsamantalahan niya ako, at natapon ang inumin, bakit ako hihingi ng tawad sa kanya? Bulalas ng babae. Nakataas ang kamay, sinampal siya ng manager at malamig na sinabi, Gina Harris, sa tingin mo ba ay ikaw pa rin si Lord Hydra? Sinasabi ko sa iyo, alipin ka na ngayon. Karangalan mo na sinamantala ka ni Mister Osborne. Lumuhad ka at humingi ng tawad ngayon, kung hindi, buburahin namin ang Supreme Nexus. Kabanata pitong daan at siyamnapu't dalawa. Ano? Sabi mo siya si Lord Hydra, Gina Harris. Natigilan si Damian. Nakangiting sumagot ang manager, oo, siya si Lord Hydra, isa sa apat na Diyos ng digmaan ni Sebastian Wilder. Pero alipin na natin siya ngayon. Napuno ng galit at kawalan ng kakayahan ang mga mata ni Gina. Kung papipiliin siya, mas gugustuhin niyang mamatay ng buong kabayanihan sa isang labanan. Gayunpaman, wala siyang pagpipilian dahil marami pa ring tao sa Supreme Nexus. Kung susuway siya, papatayin ng Divine Sect ang lahat. Nang marinig iyon, napangiti si Damian. Sino ang mag-aakala na ang dakilang Panginoong Hydra ay naging isang alipin ngayon? Talagang nagulat ako. Pinandilatan ng manager si Gina at binatukan, bakit hindi ka gumagalaw? Lumuhad ka at humingi ng tawad. Bagamat nag-aatubili, lumuhad si Gina sa huli. I'm sorry, Mister Osborne. Si Dracaria, na naglilinis ng sahig sa malapit, ay nagalit sa eksena, ngunit wala siyang magawa.
Ipinatong ni Damian ang isang paa sa balikat ni Gina at itinuro ang kanyang pantalon, sinabing, nadumihan mo ang pantalon ko. Ano ang gagawin mo dito? Pinipigilan ang galit, sinabi ni Gina, babayaran kita ng bago. Sinipa siya ni Damian at ngumuso. Pinili ko itong pantalon, kaya dapat kong isuot ngayon. Pupunasan kita, okay. Sagot ni Gina na nagpipigil ng galit. Ngumisi si Damian. Kaya mo ba tong linisin? Siyempre, kapag nilinis mo ng dila mo, sapilitan kong tatanggapin. Pero basa din ang laman, kaya dapat linisin mo rin gamit ang dila mo. Napailing si Gina sa galit pagkarinig sa kanya, napakunot naman ang noo ni Yvette sa tabi nila. Damian, mag-iingat ka sa salita mo. Tama na yan. Sumosobra ka na. Masyado bang malayo ang mararating ko? Single ni Damian. Nakalimutan mo na ba kung paano ka tretuhin noon ng bastard na si Sebastian Wilder? Ilang sandali, walang masabi si Yvette. Bumalting kay Gina, sinabi ni Damian, huwag ka nang tumulala at dilaan mo ang mga to. Nanginginig pa rin si Gina sa galit. Ang paghingi ng paumanhin sa kanyang mga tuhod ay ang limitasyon ng kanyang pagpaparaya, at malapit na siyang mawalan ng galit nang ipahiya siya nito sa ganitong paraan. The manager berated, Gina Harris, mabuti pa gawin mo ang utos sa'yo. Kung hindi mo makuha ang tawad ni Mister Osborne, papatayin namin ang tatlumpung katao mula sa Supreme Nexus bilang paghingi ng tawad kay Mister Osborne. Bumagsak ang mukha ni Gina. Wala pang isandaang tao sa Supreme Nexus ngayon. Sila ay higit pa sa kanyang mga subordinate, sila ang kanyang mga kasama na maraming beses nang lumaban sa kanyang panig at sa kanyang pamilya. Matapos mag-alinlangan sandali, lumuhad siya sa harap ni Damian, na tuwang-tuwa sa kanyang galaw. Hydra, huwag na. Ipaglalaban natin ito sa kanila, sa pinakamaraming bagay. Walang duwag sa Supreme Nexus. Mini-ating kay Gina, sinabi ni Damian, huwag ka nang tumulala at dilaan mo ang mga to. Nanginginig pa rin si Gina sa galit. Ang paghingi ng paumanhin sa kanyang mga tuhod ay ang limitasyon ng kanyang pagpaparaya, at malapit na siyang mawalan ng galit nang ipahiya siya nito sa ganitong paraan. The manager berated, Gina Harris, mabuti pa gawin mo ang utos sa'yo. Kung hindi mo makuha ang tawad ni Mister Osborne, papatayin namin ang tatlumpung katao mula sa Supreme Nexus bilang paghingi ng tawad kay Mister Osborne. Bumagsak ang mukha ni Gina. Wala pang isandaang tao sa Supreme Nexus ngayon. Sila ay higit pa sa kanyang mga subordinate. Sila ang kanyang mga kasama na maraming beses nang lumaban sa kanyang panig at sa kanyang pamilya.
Matapos mag-alinlangan sandali, lumuhad siya sa harap ni Damian, na tuwang-tuwa sa kanyang galaw. Hydra, huwag na. Ipaglalaban natin ito sa kanila, sa pinakamaraming bagay. Walang duwag sa Supreme Nexus. Sumigaw si Dracaria, hindi na siya nakates. Jin Ostomuto. Kunin mo siya at huwag kang maawa. Sa utos ng manager, mahigit isang dosenang miyembro mula sa Divine Sect ang sumugod kay Dracaria. Kahit na si Dracaria ay isang Pinnacle Grandmaster, ang mga lalaki mula sa Divine Sect ay mga eksperto din. Lahat sila ay mga Grandmaster, kabilang ang dalawang Pinnacle Grandmaster. Dahil sa dami, si Dracaria ay binugbog sa lupa sa loob ng ilang minuto, at patuloy na pinaulanan siya ng mga sipa at suntok ng mga lalaki. Huwag! Nagmamakaawa ako, malungkot na pakiusap ni Gina, na umaagos sa kanyang mukha ang mga luha ng lungkot at kawalan. Dahil sinundan niya si Sebastian at nabigyan ng titulong God War, hindi na siya umiyak kahit isang beses hanggang dalawang buwan na ang nakakaraan nang sabihin sa kanya na namatay si Sebastian sa dagat. Minsan na siyang umiyak dahil doon, at ngayon, umiiyak na naman siya. Hindi siya natakot ng kamatayan, ngunit ang pamumuhay ng duwag sa kawalan ng pag-asa. Hinawakan ni Damian ang buhok niya at nagbanta, kung ayaw mong mamatay siya, dilaan mo ako ng malinis. Ang huling linya ng depensa sa puso ni Gina ay tuluyang nabasag. Nang masunurin na sana niya itong gagawin, isang boses ang sumigaw mula sa pintuan. Ang lakas ng loob mo. Boses iyon ng babae, malamig at mamamatay tao. Napalingon ang lahat sa direksyon ng boses at nakita ang isang lalaki at isang babae na papasok. Kabanata pitondaan at siyamnapu't tatlo. Ang matangkad na babae na mayroong seryosong ekspresyon ay si Elsa ng Infernal Gate. Katabi niya ang isang lalaking nakaitim na coat, at mayroong maskarang gawa sa balat na nakatakip sa kanyang mukha. Nakatago ang kanyang mukha, at tanging isang pares ng malalim at matalim na mga mata ang makikita sa kanyang mukha. Para bang nababasa niya ang nasa isip ng ibang tao, dahilan upang kilabutan ang sinumang titingin sa kanyang mga mata. Hello, M S Hollister, nagmadaling bumati ang manager mula sa Divine Sect, at tumayo ang iba at nakigaya sa kanya. Bigatin talaga ang iyang mistress ng Infernal Gate. Hindi pinansin ni Elsa ang lahat ng tao sa paligid at nanatiling nakatutok kay Damian, na nakaupo pa rin, ang mga mata niyang walang emosyon. Samantala, ang lalaking nasa tabi niya ay naglakad ng diretso patungo kay Damian. Nang maramdaman niya ang matalim at malamig na tingin ng lalaki, napatayo si Damian.
Naglakad ng mabilis ang lalaki papunta sa tabi ni Gina at hinila siya patayo. Nagulat si Gina. Hindi niya kilala ang lalaking nakamaskara, hindi rin niya alam kung bakit niya siya tinulungan, ngunit nagpapasalamat siya sa kanya. Sino ka ba? Naiinis na tanong ni Damian habang nakatingin siya sa lalaki. Ikaw ba ang nagutos na lumuhad siya? Malamig na tanong ng lalaking nakamaskara. Alam ni Damian na kasama ni Elsa ang lalaking nakamaskara. Sa kabila ng inis niya, sumagot siya, oo, natapunan niya ng inumin ang pantalon ko. Nararapat lang na linisin niya ito gamit ng dila niya. Pagkatapos niyang sabihin ang mga salitang iyon, inangat ng lalaking nakamaskara ang kanyang kamay at sinampal siya. Malutong at malinaw ang tunog nito, na umalingawngaw sa buong silid. Maliban kay Elsa, na inasahan na ito, gulat na gulat ang lahat habang pinapanood ang eksena at napanganga sila. Bagaman hindi maikukumpara ang Osborne family sa Four Great Immortal Sects, isa ito sa top-ranking families sa mga hidden families. Ang sampal kay Damian, na isang tagapagmana, ay katumbas ng pagbalewala sa Osborne family. Ang lakas ng loob mo na sampalan ako. Habang hawak ang namimula na mumula niyang mukha, hindi makapaniwala si Damian. Muling sinampal ng lalaking nakamaskara si Damian, ngunit mas malakas ito ngayon. Habang pinagmamasdan ang ngipin sa sahig, nakaramdam si Damian ng matinding galit na namumuo sa kanyang dibdib. Katapusan mo na. Sa galit niya, gusto niyang gantihan ang lalaki. Hinahamon kita. Pinapakitaan na kita ng respeto sa pagsampal ko sa'yo. Hindi ka ba masaya? Nakangising tanong ni Elsa. Sige, palalampasan ko ito. Bagaman galit na galit si Damian, kailangan niyang magpakumbaba kay Elsa. Subalit, walang balak ang lalaking nakamaskara na palampasin ang nangyari. Dumampot siya ng inumin mula sa isang mesa sa gilid, at pagkatapos ay ibinuhos niya ito sa sahig. Basa ang sahig. Dilaan mo, kalmado niyang sinabi. Ano? Inuutusan mo ba ako na dilaan yung sahig? Natawa si Damian sa inis. Ako ang tagapagmana ng Osborne family. Kahit na mula ka sa Infernal Gate, hindi mo ako pwedeng ipahiya ng ganito. Tama siya. Sumusobra ka na, lumapit sa kanila ang isang binata na nakasuot ng puting tuxedo. Siya ang scion ng mga Strauss family ng Citern, si Galvin Strauss.
Ang Strauss family ng Sichern ay ang nakakatakot na pamilya kasunod ng Four Great Immortal Sects, na may kukumpara sa four major families ng Federa Island. Pagkatapos ng sunod-sunod na problema sa loob at labas ng isla, lubhang nabawasan ang lakas ng Federa. Kahit na magsanib puwersa pa ang four major families, halos kasing lakas lang sila ng Strauss family. Pagkatapos, isang matipunong, matandang lalaki na may maliit na bigot ang sumali sa kanila. Sinabi niya ng may malakas na Dragothian accent na, tama si Mister Strauss. Natapunan ng inumin ng waitress na ito ang pantalon niya, kaya nararapat lang na dilaan ng waitress ang pantalon niya para sa kanya. Sa kabilang banda, sumusobra na ang lalaking ito sa pagdepensa niya sa waitress na ito. Hindi mo lang binastos ang Osborne family, binabastos mo rin ang Divine Sect. Kabanata pitondaan at siyamnapu't apat. Galit na galit si Elsa, Mister Strauss, kinakalaban mo ba ang Infernal Gate? Tumawa ng mahina si Gavin. Miss Hollister, hindi ako mangangahas na galitin ang Infernal Gate, pero nagsasalita lang ako para sa hustisya. Araw ng kasal ni Apex ngayon. Binabastos niyo ang Divine Sect kung gagawa kayo ng eksena dito. Muling sumabat ang lalaking may bigot, tama si Mister Strauss. Pumunta si Mister Osborne sa imbitasyon ng Divine Sect. Parang sinampal na niya ang Divine Sect sa pagsampal niya sa bisita nila. Tumahimik ka. Sino ka ba sa akala mo? Walang karapatang sumabat ang isang taga-isla. Galit na sumanghal ang lalaking nakamaskara. Una, nagulat ang lalaking may bigot, at pagkatapos ay sumabog siya sa galit. Ako ang presidente ng Dragonheart, si Liam Lorensky. Kinakatawan ko ang Dragonheart pati na rin ang Great Royal Family ng Islanda. Ang kausapin ako ng ganito ay isang kalapastanganan sa Royal Family ng Islanda. Humingi ka ng tawad ngayon. Ngumisi ang lalaking nakamaskara. Sandaling panahon pa lang ang nakalipas mula noong namatay ang huling presidente. Hindi ka pa ba nadadala? Galit na sumagot si Liam, namatay ang dati naming presidente dahil sinet up siya ng hayop na Supreme Lord Sebastian na yon, pero hindi nagtagal ay natanggap din niya ang kaparusahan niya. Hindi lang siya namatay sa karagatan, kundi ang Phoenix Corporation at Supreme Nexus, na itinatag niya, ay wala na rin ngayon. Pati ang babae niya ay naaga sa kanya. Dalawang war gods na lang ang natira sa mga tauhan niya. Ang isa sa kanila ay isang janitor habang ang isa naman ay isang maid. Ito ang kaparusahan sa pagkalaban niya sa Dragonheart. Tumalim ang mga mata ng lalaking nakamaskara matapos niyang marinig ito, at humigpit ang pagkakakuyom ng kanyang mga kamao.
Walang kamalay-malay si Liam sa nakaambang panganib, lumingon siya kay Gina, at sumiklab ang apoy sa mga mata niya. Napakatagal na panahon mo nang sinusunod ang hayop na yon, kaya maituturing ka rin na babae niya. Kailangan kitang matikman ngayong araw. Huwag kang mag-alala, Mister Lorensky. Ipapadala ko siya sa kwarto mo pagkatapos ng kasal, sabi ng manager. Dahil kinakatawan ni Liam ang royal family ng Islanda. Inutusan ng Divine Sect ang manager na asikasuhin siya ng maayos. Masayang tinapik ni Liam ang balikat ng manager at sinabing, ayos. Pag-uwi ko, sasabihan ko ang kamahalan na makipagkaibigan sa Divine Sect sa loob ng maraming henerasyon. Salamat, Mister Lorensky, nagpasalamat ang manager na puno ng pananabik. Bagaman ang Divine Sect ay isa sa four Great Immortal Sects, naninirahan sila sa isang maliit na bansa. Malaki ang magiging pakinabang sa kanila kung magkakaroon sila ng magandang relasyon sa Islanda. Nag-uros ang manager, narinig mo ang sinabi ni Mister Lorensky. Pagkatapos ng kasal, pumunta ka sa kwarto niya at siguraduhin mo na pasasayahin mo siya. Kung hindi, papatayin namin ang lahat ng mula sa Supreme Nexus. Namutla ang mukha ni Gina, wala na siyang anumang pag-asa sa buhay at umaasa siya na hindi masasayang ang sakripisyo niya. Paano naman ako? Tinanong ni Damian ang manager. Natatawang sumagot ang manager, kapag tapos na siya sa pagsisilbi kay Mister Lorensky, papupuntahin ko siya sa'yo para pagsilbihan ka. Ano sa tingin mo? Sige. Ganun na lang ang gawin natin. Tuwang-tuwa si Damian. Bukod sa katotohanan na maganda si Gina, nasample siya ng dalawang beses dahil sa kanya. Pagdating ng tamang oras, pahihirapan niya siya ng husto hanggang sa magmakaawa siya sa pagitan ng mga hita niya. Kung hindi, hindi haupas sama ng loob niya. Sa tabi nila hindi kumikibo si Elsa. Inisip ng lahat na naghuhugas kamay siya es bagay na ito. Kung sa bagay, wala siyang mapapala sa pagkalaban sa napakaraming makapangyarihang tao alang-alang sa isang taong walang halaga. Lingid sa kaalaman ng lahat, hindi nangialam si Elsa dahil sa tingin niya ay hindi niya kailangang manggialam. Habang iniisip ni Damian ang mga posisyon na gagamitin niya kay Gina, muling umatake ang lalaking nakamaskara. Kasabay ng tunog ng isang sampal, hinampas ng lalaking nakamaskara ang kanyang palad sa mukha ni Damian ng ubod ng lakas.
Mas nilakasan niya ang puwersang ginamit niya kaysa sa naunang dalawang sampal, dahilan upang tumalsik palayo si Damien ng ilang talampakan. Pagkatapos niyang bumagsak, hindi agad nakabangon si Damien. Nagulat ang lahat dahil hindi nila inasahan na mayroong lakas ng loob ang lalaking nakamaskara na umatake kahit na marami ng tao ang nagsalita. Kabanata pitong daan at siyamnapu't lima. Damien. Sumugod si Yvette at tinulungan niyang tumayo si Damien. Pagkatapos, lumingon siya sa lalaking nakamaskara sa likod niya at galit na sumigaw, "Hindi ba parang masyado kang marahas?" Ngumiti ng malamig ang lalaking nakamaskara. Dapat matuwa siya na buhay pa siya. Kung didilaan niya ang sahig at puputulan ang ari niya para pakainin ang mga aso, hahayaan ko siyang mabuhay. Halos sumabog si Damien sa sobrang galit. Ano man ang mangyari, ako ang tagapagmana ng Osborne family. Wala ka na sa katwiran. Ngumisi ang lalaking nakamaskara. Total pwede kang mang-api ng iba, pwede ko ring gawin yon sa'yo. Gawin mo ang sinabi ko kung gusto mong mabuhay. Kung hindi, hindi ka makakalabas dito ng buhay. Nagulat at nagalit si Damien ng sabay, ngunit naisip niya na ang lalaking nakamaskara ay mula sa Infernal Gate. Nangangahulugan iyon na hindi niya siya pwedeng galitin kaya sa halip ay bumaling siya sa manager. Manager, nandito ako para dumalo sa kasal ni Pex. Sa pananakit niya sa akin. Parang sinaktan na din niya ang pride ng Divine Sect. Nang may seryosong mukha, siniguro sa kanya ng manager na, huwag kang mag-alala, Mister Osborne. Bibigyan ka namin ng isang maayos na paliwanag. Pagkatapos, humarap siya sa lalaking nakamaskara. Mukhang hindi mo talaga nirerespeto ang Divine Sect. Nangungot siyang sumagot ang lalaking nakamaskara, kagaya ka lang din nila. Kung ibibigay mo sa akin ang anak mong babae bago sumapit ang gabi, hahayaan kitang mabuhay. Natawa ang manager sa inis. Pinagbibigyan kita alang-alang sa kapakanan ni M S Hollister, pero sumusobra ka na. Sa tingin mo ba talaga hindi kita kayang saktan dahil isa ang sa proteksyon ng babaeng to? Inilagay ang kanyang mga kamay sa likod ng kanyang sarili, mahinahong sinabi ng Jol Aling nakamaskara, hindi ko kailangan ng proteksyon ng sinuman. Ang sinumang nang-aapi kay Dracarla at Hydra ngayon ay mamamatay o mabubuhay ng mas masahol pa kaysa sa kamatayan. Sino tong lalaking to? Ang yabang niya. Oo, kahit na siya ay mula sa Infernal Gate, kailangan niyang magpakita ng paggalang sa Divine Sect.
Nagsimulang mag-usap ang mga tao, at nakita nilang lahat ang lalaking nakamaskara na tumawid sa linya. Ngumiti nang walang pakialam ang manager. Ang dalawang ito ay ang mga kaaway ng Divine Sect. Kalaban mo kami sa pamamagitan ng pagtulong sa kanila. M S Hollister, hahayaan mo ba siyang kumilos ayon sa gusto niya? Sumagot si Elsa, ang lakas ng loob mong magsalita sa akin ng ganito kapag maliit ka palang manager. Trust me, I can kill you with a snap. Umagos ang dugo sa mukha ng manager, at napaatras siya. Tama si Elsa. Siya ay walang tao sa Divine Sect. Kahit napatayin siya ni Elsa, hindi magsisimula ng away ang Divine Sect sa Infernal Gate. Napatingin ang lalaking nakamaskara kay Liam. Gusto mong pagsilbihan ka ni Hydra, kaya bibigyan kita ng pagkakataong mabuhay din. Putulin mo yung ari mo at ipakin mo sa mga aso. Hinaypan ni Liam ang kanyang pangitaas. Managinip ka. Binabalaan kita, kinakatawan ko ang royal family ng Islanda. Wala akong pakialam sa royal family. Binigyan ko kayo ng pagkakataon. Mabuti pa magpasalamat na lang kayo bago pa magbago ang isip ko, sabi ng lalaking nakamaskara at ngumuso. Ngumisi si Liam. Nagyayabang ka, at hindi ako natatakot sa iyo. Makinig ka, magpapakasaya ako sa babaeng ito, at magiging brutal. Kapag tapos na ako sa kanya, ipapasa ko siya sa iba. Gusto kong makita kung ano ang magagawa mo sa akin. Tumakbo si Damien sa gilid ni Liam. Ang pamilyang Osborne ay handang sumama sa iyo. Magsaya tayo kasama siya kapag natapos na ang kasal. Magandang ideya yan. Buong araw natin siyang hindi titigilan. Sumabay si Liam at tumawa ng malakas. Iniisip ang mga erotikong imahe sa kanilang isipan, sila ay tumawa sa pananabik, at ang kanilang mga tawa ay walang kasuklam-suklam.